At ang uh, binebenta po ng ating mga dakilang news organizations, eh magkakaroon daw po ng harapan itong si dating uh, Presidente Rodrigo Duterte at saka yung dating Senador Leila de Lima. Magkakaroon ng konfrontasyon.
Mm-hmm.
Is that a good thing? Tan- matanong-tanong nga kita, <laughs> parang Jonathan. Ito si, ano, na magkaroon ng konfrontasyon in public.
What's the point? <laughs>
Hindi, yun ang uh, sensational uh, news.
Hindi, yun ang ano ng media yung, ah At ano halos pare-pareho.
This is the uh,
This is the sensation.
Halos pare-pareho lead nila, eh, yun ang ano.
This is...
this is the
Oh, yun ang lead eh. Oh.
Ah, magtatagpo magkikita.
uh, Rome Coliseum Gladiators game. <laughs> Yeah. Lahat ng mga gladiators dito na.
What good will that do? Yun po ang uh, tanong dyan. Okay, sensational. May pag-uusapan tayo.
Mhm.
Pero, anong kwan? I'm sure si Duterte may mga alam yan na hindi natin alam.
Mhm.
Okay. Eh, ma- makakaigi po ba yun? Nababalikan niya, mag, mag-accuse sila ni De Lima and everything.
He, uh, he said, she, she said.
He said, she said.
Ano eh, walang aabutan tayo dyan.
Ah. Ano kaya yan? Oo. Si De Lima po, tumatakbo daw party list.
Yes.
Party list.
Eh, kailangan niya to. Kaya, ito yung aking analysis.
Oo.
Kailangan niya si Duterte, magkaroon sila ng confrontation para mapag-usapan ulit siya.
Oo, oo, ma-boost ang stock niya.
Oo. Kung ako si Digong, bakit naman kita tutulungan sa kampanya mo?
Oo.
Ano yung kanyang uh, party list? Liberal.
Mamamayang, mamaya, mamamayang liberal.
Bago uso yun, ha. Merong hindi, merong liberal na hindi mamamayan. Ano ba ibig sabihin nun? <laughs> Hindi ko maintindihan eh.
Hindi.
Hindi na sabihin liberal ano, eh, well, eh, hindi pero wala masama branding nun.
Ha? Hindi eh, liberal eh. Masama ang ano ngayon ang dating ng...
Masama branding nun ka kasya kayo sa isang tricycle niyan, eh, oo. <chuckles> Pero mamamayang liberal ba.
Teka, ano yung tricycle? Digas o electric?
<laughs>
Ah. So,
Ang ibig mo bang sabihin, itong uh, magiging, ano, this is a cleansing process, ayusin nila lahat ang nangyari.
Mm. Oo.
Kailangan na uh, we have to get rid of all of these cobwebs in our history.
Oo.
Eh, hindi mag-aano?
hindi eh. Ang
Hindi ba nakakaano
Nakakahatak pababa.
angle, ang angle daw ng committee, human rights.
yan?
Yan pong human rights, hindi natin mariresolve yan kahit na Ilang pung taon. There will be claims and counterclaims and uh, kung ano-anong kla. I- And all sectors are claiming uh, violation on like this, uh, now bale.
Well, like this, like that.
Hum, kung human rights ang magko-concentrate tayo, hindi po yung behavior ng ating police. Patay tayo dyan.
Mhm.
It's an, it's a moving target.
Or the process by which all of these things happen, et cetera. Rules and regulations, amendments.
Behavior po ng police. Maaring wala naman sa policy, doon sa baba, kumikilos sila on their own.
Oo. Nangyari, nangyari.
Ayan. Yun ang gusto ko malaman dyan. Actually lang. Yung human rights. Mm.
Kasi ang policy, pagdating sa human rights, we will always be protective of human rights.
Of course.
Of course!
Of course.
There's no such thing in...
Hindi kasi parang lumalabas dito, inaayunan nila yung, yung trend sa I C C. So, kailangan human rights ang uh,
So nag-violate tayo at lahat. Ganun.
mga gano'n, yes. That's what I'm saying.
Alam mo, there, there was a treatise, Harvard ito.
Ah.
Hanggang ngayon, hindi nila ma-define what is it when you say that you have violated human rights. What?
Ano nga? Ano nga nangyayari?
What? Oh.
Oo.
Mm.
Harvard?
Harvard.
Mahihina pala ang mga taga-Harvard pa.
Sabi ko, nandiyan, Harvard Law School, di ba nyo na-define?
Wala na akong bilib na.
Anong klase kayo?
Para yan lang eh, hindi nyo pa magawa.
Hmm. Eto, i-define na yan sa ano, confrontation.
Ah. Ah.
The Gladiator's Game.
Mhm.
Ah, pero ito po yung sinasabi daw ng advisory na Senate. Gusto rin nilang malaman kung bakit maraming Pilipino ang sumuporta sa war on drugs. Simple, <laughs> hindi nyo pa alam. Ang laki ng problema natin sa droga noon.
Oh, siyempre marami.
So you're trying to say, uh, uh, why did Filipinos support war on drugs?
Of course.
Okay. Bakit hindi?
Bakit hindi?
<laughs>
Para rin yan yung ano, yung pali. Are you going, are you going to ano, uh, protect?
Yun ang hindi ko maintindihan dito sa mga senador natin eh. Ah, bakit?
Mm.
Number one, protect human rights? Of course. <laughs> Number two, are you supportive of the war on drugs? Of course.
Of course.
eighty-five percent nga ng barangay, eh, ano na eh.
Ah, ano na eh, penetrated by uh, uh, drug syndicates.
Penetrated na eh. Ang dami na nangyayari. Uh, ang dami na nangyayari na associated sa drugs eh.
Ah, narco-politics na tayo eh.
So, yun.
Oh. Siyempre, susuportahan ng publiko yan.
Eh, siyempre,
At hindi nyo pa alam, kailangan kayo mag-hearing to, to learn about. Ah. Ano pa daw? What criticisms were raised by human rights organizations and international bodies?
Mhm.
So, nandoon yung, uh, ano, gusto ninyong cornerin ang presidente?
naka ano ha, ang ibig niyo sabihin, naka ano kayo, naka ganito kayo, nakakiling kayo sa ganitong mga state.
Ah, okay. Okay.
Ijujudo kayo dyan ni President Duterte. <laughs> Kaya niya yung mga ganyan.
How did the I C C respond to the drug war? Ba't kasama yun?
What?
Si, meron nagsalitang ganon?
Eh, yung advisory ng Senate Committee.
Wow.
Uh, sa, uh, the committee lined up several goals in its uh, investigation. Okay? Kasi parang uh, pinalalabas nito si Koko Pimentel. Uh, wow. Ano ba ang goal ng Duterte uh, administration on the war on drugs? How was the campaign carried out? Nandun ako sa how was the campaign.
Yun, yung tama yun.
Okey.
Yun, yun ang hawas.
Yung the conduct, oo.
All of those, of course yun.
Mhm.
Oo.
Parang mali ata yung of course.
Hmm.
How was it uh, carried out?
Conducted, et cetera. Ganyan.
Kung may nangyaring mali, who was responsible?
Yan. Yan.
Let's just concentrate on that.
Oo.
Uh, why did it become controversial? Eh kasi nga, meron mga nanghahanas, napaka...
Mhm, mhm.
Kaya naging controversial yan. Maraming... Una-una yung mga drug syndicates itself.
Oo.
Mhm.
Nagpropaganda po yan against the, dr- the war on drugs. Why? Eh, laki nawawala sa kanila eh.
Laki na.
Mhm.
Business nila yun eh.
Hindi ba logical yon?
Baka hindi eh.
Baka hindi, ano? Hindi of course yon.
Pag, oh, hindi of course eh. If drug syndicates, lalabanan mo yung drug war?
Oo. Oo. Baka, baka.
Mhm.
Oo, baka hindi sila nag... Uh,
Hindi, mga ano yan, mga yan. They are,
maraming ang kumakampi sa...
Mm.
Parang maraming kumakampi pa sa war syndicates, <laughs> sa drug syndicates. Nagugulat ako doon eh. Ah. Uh, ah. Yun po yung, uh, kumbaga, ang uh, pakay daw, ang focus ng hearing sa Senado. Yung mga yan. I C C. Uh,
Yung mga alleged, ah, victims of the drug war, testimony nila, ah, yung pag, ah, 'di ba yung pagyurak ay hindi pagyurak, dun sa due process yung gano'n na
they will be there.
teka, define, vic- define victim.
pasan as well as ay yung mga namatayan.
Namatayan.
Yung mga nandun sa libro ni Ma'am Patricia Evangelista, yung mga gano'n, oh, 'di ba?
Namatayan ng...
Ng kamag-anakan na ano, yung si Lakian, yung dun sa
Kama, yung, halimbawa, si Espinosa, yung tatay niya, pinatay sa jail.
Oh, 'yan. Oo.
Yan. Victim siya.
Mm.
Okay.
Plus, ah Hindi, plus they will, ah, they will chase that lead dun sa Quadcom, yung reward system, yung mga gano'n.
Yung, uh, uh, ayan. Yun na nga yung manner by which it was uh, waged,
Alleged reward system. Oo.
Conducted.
Which hindi pa proven by the way.
conducted. Nandoon ako. Gusto ko yun.
Oo.
Oh, if they
Pero yung human rights, yung I C C, yung ba't kasali yan?
Talaga bang may ano Hindi, hindi dapat kasali yun.
Of course yan eh.
mm.
Uh. Tapos yung confrontation between ano, De Lima and Duterte, ah, it won't happen.
Ah, eh, ano na lang 'yan, fireworks na lang 'yan na the media is hoping for, oo.
Ano, parang
Parang uh, sabong, sabong.
Sabog, sabog.
hindi, para sure winner si De Lima pag nangyari yan.
Pag pinagbigyan siya ni P R.
Hindi, Baka nga maka limang seats yung uh, party niya eh.
Biglang bumulo sa
Eh kasi siyempre pare, mag, uh, uh, ano yun?
all the uh, gestures.
Na-underdog bigla sila.
All, all the works. All, all the...
The world, the words.
<laughs> Pambira naman eh. Eh.